Anong klaseng palamig yan, te?
May mangga po, may kalamansi, melon,
Ano po? Kalamansi, melon.
Ay, ang ganda. Ito, ano to?
mangga, kalamansi.
Ang ganda, oh.
Refreshing kalamansi.
Magkano to?
35.
35.
Yung ito, ano to?
May mangga, mango
Sarap yan, kalamansi.
Magkano?
tapioca. 40.
40, tas ito. Ano, melon, magkano?
Melon, 35.
Melon, 35.
Tsaka yung buko, 30.
May buko, 30 rin. Ayan, oh.
Tas ito na lang.
Kalamansi po.
Kalamansi. Ganda, oh, maano siya,
Sustansya, kalamansi.
Masustansya po.
Sustansya yan.
hindi, maano sa, para sa ano, sa ubo.
Opo.
Ah, yung kalamansi. Opo. May halo siyang ano.
Tsaka vitamin C po.
Vitamin C, tama.
Tama, vitamin C. Ang galing naman gumawa ni ano niya.
Opo. Bukas po, itatry ko yung coffee jelly.
Ah, meron ka? Nagano ka?
Kayo lang pala ang nag-invento.
Opo. Tinatry ko lang po. Kasi mahilig kami sa juice. Mga anak ko, noon pa, ginagawa ko na sila sa bahay.
Ah.
Ang dami mga flavor ni ate. Hindi na ipakita ko sa kapatid ko.
Ah, oo. Para bibili siya.
Ito, bumili ako isa.
Bilan mo rin siya, kuya.
Hindi, ano, wala siya dito. Nandito ako sa palengke. Ayan, nag-ano ako, lakad-lakad dito sa palengke para may makita na gustong bilhin, ibilhin. Tapos, ito may ano, kalamansi juice, kalamansi juice. Bumili ako, tinikman ko, ang sarap. Ang sarap ng lasa. Maganda kasi itong kalamansi juice para sa ubo. Tapos vitamin C pa siya, di ba? Kung gusto mo. Ayan.